Musta, Tambadong? Ano ba ang big para isip mo tabaging hararo mo ng problema mo? Ano ba talaga ang problema mo? Itara mo daw sa kuya nganing matuwangan ta ka. Yun na nga ni, ni Padi. Grabe kong problema ngunyan. Namroblema kaya ko naman eh. Kung paano ko kukonsumoon so ginanahan ko sa raffle. Daog ko pa kaya ng gana ng milyon sa lotto. Masakiton talaga na para isipon kung papanoon ko ito ha. Ipanao ko o konsumoon ko. Ata, padi, ano ba ang ginanahan mo sa raffle na an? Baga daog mo pang milyonaryo, ha? Sakitan kapatikan mag-ubos. Balato lamang, padi. Ano baga talaga ang ginanahan mo nga? Yun na nga ni padi ang ginanahan ko. Sarong truck na pili, sarong sakong kuyog, sarong sakong maripate. Buray ni kagina ko, papanong ko doon nga ito maubos. Gawa pa nin previous, una ang panong previous. Sarong latang lang kawas, niigo ning sarong galon na tawyo. Eh, grabe yung pagka-problema ko talaga. Kung paano ko nga nito eh. Siguro kung kakaunon ko man ito, magiragit na sana ko. Matan, mapapano pati ang tangki mi sa C R. Kung ikaw ang gawa ko man, matamoy na sinda kito sa kakaon. Yan sana, padi. Yan sana. Problema talagaan. Maburgit ka na sa nakaan sa kakakaon. Hamak pa man na ginanahan mo ang sa raffle. Daog mo talaga milyonaryo kaan. Sarong truck na pili. Sarong sakong kuyog. Sarong sakong maripati. Tapos may freebies pa. Na sarong latang langkawas. Nigong sarong galon na tawyo. Grabe, padi. Milyonaryo ka na talaga. Yan sana. What is wrong?